Okay mga bay, ito, panoorin natin yung ginawang action dito ng Chinese Coast Guard na to sa kanilang pambubuli kung saan naputulan ng daliri ang isa natin sundalo dyan sa West Philippine Sea.
Tropa natin yan? Sino? Ilan? Yun nandyan? Sa loob pala siya, no?
Pala to.
Oh, puta, nagbabatuhan na, oh.
Babatuhan ng bato.
Grabe mga kababayan, ano, nakita niyo naman. Talagang pinapalabas talaga na yung mga Chinese Coast Guard na to na sila ay mga bully. Wala na pong iba. Na? Ang gusto nila, dahil hindi tayo pumapalag nga, ganito kasi yan eh. Dahil hindi po tayo pumapalag, kaya lalo silang ginaganahan mambuli. Di ba? Dahil iniisip nila, mga duwag naman yung mga Pilipino eh. Sa Amerikano, hindi nila kaya gawin yan. Hindi nila kaya gawin yan. Baka umakyat pa lang sila, patay na agad. Di ba? Hindi nila kayang gawin yan. Pero sa mga Pinoy, tinan mo, binubuli-buli lang nila. Kasi nga, alam kasi ng Chinese na mga duwag. Iniisip nila duwag ang mga Pilipino, hindi pumapalag. Di ba? Ayan, patunay na yan mismo na talagang mga bastos itong mga Chinese na ito, mga kababayan. Di ba? Umakyat sa ano, gusto butasin yung boat, di ba? Tapos binangga nila. Ganon ka walang hiya sila eh. Eh kung pinalagan yon, hindi makakalapit yan. Sa susunod, hindi na makakalapit sana yan kung pinalagan nila. Halimbawa may ano, baka nga nagtakbuhan agad yan eh. Eh, ang problema kasi natin, wala tayong malalaking barko. Kaya hindi tayo kinakatakutan. <laughs> Di ba? Eh kung meron tayong malalaking barko dyan na panggera talaga na naka-steady dyan, mukhang hindi sila po lalapit dyan. Di ba? Eh wala tayong naka-steady na barko doon ng panggera. Eh talagang ano, eh, anong takot nila dyan? Eh may mga ano sila eh. Kita nyo naman, lahat ng Chinese, meron silang ano, yung para hindi sila malunod, ang tawag doon. Di ba? Pero ang Pilipino, no, may nakita ba kayo? Wala, di ba? <laughs> Hindi sila nakahanda. <laughs> Kaya pag nabutas yung kanilang sinasakyan, wala, lunod agad sila. <laughs> Di ba? Nakakalungkot lang. Sana maayos yan. Pangulong Bongbong Marcos. Sana hindi humantong yan sa magkaroon pa dyan ng mayroon pa dyan mamamatay, eh, bago tayo kumilos. Di ba? Wag naman sana. Eh ngayon, naputulan na ng daliri. Noon, binubomba lang ng tubig, hindi sila lumalapit. Dahil hindi tayo pumapalag, naramdaman nila hindi tayo pumapalag eh. Lumapit na sila. Umakyat pa. Bukod sa binangga na, umakyat pa. Nakipag-agawan pa. Eh, kita nyo naman sa footage na mayroon pa silang sinungkit, tinapon. Hindi natin alam kung ano yung tinapon. Di ba? Eh, ang problema dyan, baka sa susunod, ano na naman kaya ang gagawin nila? <laughs> Di ba? Baka mas malala na, baka butasin na talaga ng tuluyan yung kanilang sinasakyan. Pero mo, meron silang itak. <laughs> Tayo may baril nga, pero inagaw pa. Yeah, parang dinisarmahan nila yung Pilipino. Di ba? Talagang agresibong agresibo itong mga Chinese na to, mga kababayan. Kaya dito sa mga namumuno natin, kay Pangulong Bongbong Marcos, at sa mga senador, kongreso, congressman, lahat kayo dyan, eh, mag-isip-isip na kayo. Di ba? Hindi natin sinasabi na maggera, pero sana kundinahin natin itong ginagawa ng Chinese na to. Kasi mukhang lumalabis na. Lumalabis na po sila. Kasi dati binubomba lang nila yung mga Pilipino. Binubomba ng tubig, ng water cannon. Pero ngayon, nagiging agresibo na po sila. Umaakyat na sila. Di ba? Tapos, nangaagaw na sila ng gusto pa nila butasin yung sinasakyan ng Pinoy. Eh, kung nabutas yun, hindi lunod yun. Di ba? Nagiging agresibo na po sila, mga kababayan.